Laking tuwa ni Lola Cipriana mula Barangay Baraka sa bayan ng Villasis nang bumisita sa kanyang tahanan si First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico. Si Lola Cipriana kasi ay nagdiwang ng kanyang ika-isang daang taong kaarawan nito lamang Setyembre. Ganon din ang tuwa nina Lola Ignacia ng Barangay San Vicente sa lungsod ng Urdaneta at Lola Monica sa bayan ng Sison nang personal na masilayan ang unang ginang sa kanilang mga tahanan. Dito, dala ng unang ginang ang mga regalong kanyang handog para sa mga centenarian. Ilan sa mga ito ay ang grocery items, hygiene kits at twenty thousand pesos na cash incentive. Personal na iginawad ni First Lady Maan Tuazon Guico ang Certificate of Recognition mula pa sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third.
Naabot niyo po yung one hundred years old. So personal ko po kayong uh, pinuntahan.
Dinalaw din ng unang ginang si Lola Doria sa Barangay Consolacion sa lungsod pa rin ng Urdaneta para personal na ihatid ang kanyang munting regalong baston. Sa pagdalaw ng unang ginang sa mga centenarian, naging katuwang at kaagapay niya ang Provincial Social Welfare and Development Office. Lubos naman ang pasasalamat ng mga centenarian sa kanilang natanggap na munting regalo sa pamahalaang panlalawigan. Inaasahan namang patuloy na iikot ang unang ginang upang makapaghatid pa ng tulong sa mga centenarian sa buong probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.